Magandang magandang tanghali po. Nandito naman po kami ngayon sa aming area, dalawa kami. Puputulin namin yung mga bagong sibol na mga kahoy-kahoy. Agapan namin hanggat maaga. Sige po, umpisa na namin. Umpisa ko yung mga puno na puputulin namin. So, puputulin ko na po. Hindi naman namin isagad. Ano lang, sa kalagitnaan lang kasi ito po, yung mga puno na to, yung mga kahoy na maliliit na to. Protection po to sa aming mga area, sa mga lupa. Para pag umulan, hindi po gumuho lupa. Kasi pag lumaki to, mahirap nang tabasin. Ay, sorry. Dali yung itak ko ng ano, kuna. Itak ko nadali ng, ay, sama. Dali ng ano, ng bato. Hindi mga bato dito. Ilang na puno na ako ba? Nakaapat na ako. Daming puno. Wala po kasi akong tagahawak. <clears throat> Sarili nga lang to. Sikap. Ah, sakit. Ang daming puno po rito. Di ko alam kung anong klaseng puno to. <clears throat> Sige. Samantala ko munang ititigil ang aking pagbibidyo. Kasi di ko naman na mailathala sa inyo to. Tsaka napakainit. Ang dami pa naman namin tatabasin. Yan po. Sige. Huwag niyo po pakakalimutan, paki-click nyo ako, paki-follow. Notification bell po, subscribe nyo ako para lagi po kayong update sa mga bagong upload kong videos. Salamat po, bye-bye. Magandang tanghali.